Hello! Kumusta, kumusta po kayong lahat, mga kababayan? Kumusta, kumusta po? Uh, kami okay lang po. At ngayon, hapon na. Magandang hapon po sa lahat. Dito po sa India at magandang gabi sa Pilipinas at sa buong-buong mundo. Good morning, good afternoon, and good, good evening. Ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood niyo ng aking video. At pasensya na po kayo sa mga video ko na hindi po talaga siya ka kagandahan. At maraming salamat din sa nanonood kahit hindi po siya kagandahan. Maraming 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 salamat po sa nanonood. Pasensya na po kayo sa aking video kasi po uh, wala na po itong edit-edit, kundi hindi, ano na po, actual video na po, walang edit-edit na to, actual video kasi yung cellphone ko po ay sira. Kaya nagbibideo na lang po ako ng ganito, walang intro-intro, walang edit-edit, kaya ganito na po ang video ko po. Pasensya na po kayong lahat. Ngayon po, kararating lang po namin ng mga anak ko. Pumunta kami sa kabilang baryo, bumili po kami ng mga gulay. At i-share ko po sa inyo yung ano yung nabili naming gulay. Kunti lang naman yung nabili kong gulay kasi yung last week meron pa akong gulay dyan. Uh, bumili lang ako na yung hindi ko nabili nung last week. At binili ko ngayon para iba na naman yung magulay, maulam nila papuntang sa school bukas. Ayan po. Kasi bawal po talaga po mag, mag, magbaon ng karne sa school. O itlog okay lang po. Kung karne bawal po talaga sa kanila. Kaya mga gulay-gulay lang po yung mga ulam nila. Kaya ikaw na lang po ang mag, mag, mag-style kung ano yung mga, yung klaseng gulay o ng klaseng luto yung lutuin mo sa gulay. Ayan po. Ang una ko pong ano, ah, tawag nun. Ito po yung ano ko, ito po yung nabili namin kanina. Kararating lang namin kaya mag-video muna ako. Baka tatawag si asawa, hindi naman ako <laughs> makapag-video. Unang-una po, bumili po ako ng radish. Ayan po, radish. At dalawang dalawang potato lang po binili ko kasi meron pa akong isa dyan. Yan, potato. At kalahating kilong kamatis. Ayan, kalahating kilo lang po yung kamatis. Ah, kunti-kunti lang yung binibili ko. Good for ano lang po. Good for one week lang po. Kasi kung marami, maramihan ko kasi yung mabili, ma, maano lang kasi masisira lang sa rep. Kaya kunti-kunti lang yung binibili ko ito. Kalahating kilong kamatis. At kala, ay, tatlo pala yung nabili kong ano, potato. Sorry po. Tatlo pala. Kung maliit lang po siya. Kalahating kilo din yan po siya potato. At kalahating kilo din na sibuyas. Ayan po. Kalahating kilo din na sibuyas. Ayan. At bumili din ako ng kalahating kilong, kalahati ba to? O one fourth. One fourth lang yata. O kalahati. Kalahating kilong bunga ng malunggay. Ito. Kasi medyo matagal-tagal na kami. Matagal-tagal na kami nakakain nito. At medyo matagal na rin kami hindi nakapag-gulay ng ganito. Ayan. Nabali kasi, binali kasi ni Salini. Ayan. At bumili rin ako nito.
Ayan. Ah, ano nga tawag nito sa Tagalog? Uy, hindi ko ma ah, hindi ko maano. Ano bang tawag sa Tagalog nito? Basta sa ang Arabic ko lang mano to na ang dito bak bakdomas. <laughs> Ano ba tong tawag sa comment niyo nga guys kung ano tawag ito sa Tagalog. Ayan. Hmm. Kasi yung isa kasama to mint, di ba? Mint. O sa sa taga sa, sa Arabic to na na. O sa sa ta Arabic to ano, uh, bakdonas, ayan. Bakdonas. Mm, gusto nito, gusto ni Bunso kainin to daw niya, i-ano, haluan ng kamatis at saka sili. I-ano mo siya gisahin tapos i-blender. Ayan, gusto daw niya. At ito, bumili din kami ng panipuri. Ayan, ito yung mga paborito ng mga anak ko pag every Monday na ano, na makabili lang kami pag ano, uh, yung may extra extra. <laughs> Ayan po, binili ko sila ngayon kasi last sun, last last Monday di ko sila binilihan. Kaya binili ko sila ng panipuri. May sauce. Tsaka ito yung panipuri. Mga angit-angit. Ayan, mga sauce. Yan, gustong gusto yan ng mga anak ko. Ang tawag ko nito ay panipuri. Ayan po. Ayan po yung nabili ko. Ayan. Ayan po. Maraming salamat sa panonood. Thanks for watching. At ako ay maglalaba at mugas ng plato. Pagkatapos nun, mag-study kami ng mga anak ko kasi exam nila bukas. Nagsimula ng exam nila ni Bunso ngayon Monday. Ang exam nila kanina ay English. Tapos bukas, math daw. Sa Salini, iwan ko anong exam nila bukas kasi bukas mag-start yung exam nila. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood. Thanks for watching. God bless you all. Ingat po tayong lahat. Maingay yung sa labas. Naglaro pa yung mga anak ko. Maya-maya papasukin ko yun dito. Palaruin ko sila ng thirty minutes. Tapos, papasukin ko sila dito kasi mag-study na kami. Kaya bilisan ang hugas ng plato, bilisan maglaba para mag-study na kami. Yan po. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.